Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay uno ng July, ibig sabihin katapusan kahapon. Dahil katapusan kahapon, sweldo ng ating mga magtatrabaho. Ayan, merong akong binadget na pera na kinuha sa sahod ng aking asawa. Ah, ito po ay halagang, itong lahat na ito ay umabot ng halagang dalawang libong piso. Ayan, di ba napakadami? Ayan, matuto tayong mag-budget mga nanay. Ayan, meron ako diyang tatlong pirasong pork chop. Ayan, at meron ding atay na kapiraso dahil pag ako ay nag-pork steak, may kasama talaga siyang atay. Meron akong pansigang na buto-buto. Ayan, budget na budget ang ating pera. Ah, hinimay-himay ko talaga para ito ay magkasya. Tapos meron akong pampritong manok. Ayan, pambaon din ng aking asawa. Merong mga panapanahog dyan, manok din. At merong giniling na baboy, pang sahog-sahog din sa ating mga ulam. So, ayan, may seafoods din ako. Ayan, bumili ako ng uh, isda pamprito or pang paksiw natin. Ayan. At meron din ditong isang klase ng isda, burot-burot or galunggong. Ayan, talagang, at may hipon dyan na pansahog-sahog din natin. Tapos meron akong bangus dyan, isang piraso. At meron din akong, ayan, pati atay ng bangus binibili na. Bumili ako ng halagang twenty-five pesos dahil ako ay mahilig sa atay ng bangus. Ayan, nilinisan ko lang yan. Masarap ang atay ng bangus. Ayan, at meron akong uh, sea grapes. Ayan, ka bilin-bilin na ng aking apo na mahilig talaga siya kumain ng sea grapes. Eh, binili ko siya ng one four seventy pesos. Ayan. Ah, hindi pwedeng mawala dahil kahapon ay ako'y sinita. Nasaan daw ang aking sea grapes at siya ay naiibig kumain ng sea grapes. Kaya binili ko siya niyan. Ayan, ang aking mga binili sa uh, market. Tapos ito, ito. Yan, halagang, itong halaga ng mga gulay ko na yan, ayan ay two hundred twenty pesos. Ayan, may sayote, may sitaw, may kalamansi, may kamatis, may ampalaya, sibuyas, bawang, okra, at siling green. Etong patola ko at saka puso, iba ang presyo niyan, iba ang binilihan ko, kaya hindi siya napasama dito sa halagang two hundred na mahigit na yan. Ayan, itong aking patola, puso, at meron pa tayong pangmerienda ni Mister. Ayan, dahil yung ating mga asawa pagdating din sa hapon, syempre hingi ng pangkapiyan. Ayan, ibinili ko yan. Ayan, ibig sabihin lahat yan guys, mga nanay, yan ay nagkahalaga ng dalawang libong piso. Ayan, plus pa yung aking pamasahe doon, di ba? May pamasahe pa doon. Dahil nga ang aking budget ay tatlong libo sa isang kinsenas. Ayan, yung dalawang libo may natira pa akong isang libo. Pambili ko ng itlog at bigas. Ayan, ayan, ganyan ako mag-budget para kumasya yung ating uh, pera. Kailangan tayo ay matalino sa ating pagbabudget sa panahon ngayon. Napakahirap maggutay-gutay ng pera para lang umabot. Kung kulangin man yan, bahala na si Batman, gawa na lang ng paraan. Uh, mahalaga, uh, may pinuntahang maganda yung pera. Pahalagahan natin yung pera natin dahil nga ay alam niyo, napakahirap ng buhay ngayon. Hindi basta ang isang libo ngayon, isang iglap, isang kisap. Pag nilapit mo sa bilihan, wala na. Ganon kasaklap ang buhay natin. Kaya ayan mga nanay, mga sister, ayan, ibinahagi ko lang kung papaano ako mag-budget ng pera. So hanggang dito ang aking vlog. Maraming salamat. Thank you so much. Kahit medyo pagod, mahirap ang katawan, dahil ako ay hirap humakbang, tinatyaga ko yan na pumunta sa lugar na ako ay uh, mababudget ko ng husto yung pera. Dahil kung dito lang sa mga talipapa, walang mangyayari. Isang lapit, ubos ang five hundred mo. Wala pang isang linggo, ubos na yung sinahod ng ating mga asawa. Ayan, gawa-gawa natin ng paraan. Basta, ayan, kung kulangin man yan, bahala na ulit. Ayan, thank you for watching na mga nanay. Thank you for watching, guys. Maraming salamat. Bye-bye. See you my next vlog.